Dik, dik. Dik. Dik, dik. Hmm? <laughs> Ganito sila guys kapag pinapakain. Kaso yung itong isang, may isang biik na hindi siya talaga uh, titipon dito sa aking hinalong gatas at saka yung sa feeds. Special talaga siya guys. Pinag ko siya, bali ilagay ko sa biberon yung kanyang gatas at saka yung feeds kasi magpaan yan, magpa uh, magpa special. Uh, uh, hala, hala. Grabe ang takaw na nilang kumain. Hello, good morning guys. Alam niyo ba dito sa amin guys, grabe yung ulan. Kasi may andaw, may may bagyo o pressure yata yun. So magandang umaga pala sa inyong lahat dyan guys. Kamusta, kamusta? <laughs> So ngayon pala, um, di ba namatay yung aking inahing baboy. Tapos may biik siyang pito na iniwan. So yun yung bali um, gigatas namo. So para na din nag-alaga kami ng bata. Kasi palagi namin yung binila ng gatas. Yung gatas talaga sa biik. Para safe talaga ba? Para mabuhay talaga sila. So wait, sa mamaya pupunta ako doon sa kulungan. So, alam nyo guys, ngayon, bale napaka um, anong tawag nito? Um, napaka uh, dali na po ng andito yung kidlat, dugdog. Yung tawag nito sa amin kay dalugdog. So kapag ganyang an po guys, kapag ganyang sign na palagi pong kumikidlat, may tutubo po na um, mga mushroom. So mamaya, pagkatapos kong magpakain ng aking biik, kasi bumili na din ako ng uh, pang-inahin ko din, yung panganay na talaga guys. Bumili na ako.
Nakaraang week. So yun yung pupuntahan ko ngayon, pakainin ko. Uh, tap ah, ayan, ito. Mm-hmm. Kukunin natin to. Kasi masarap to sa ginisa. Mm-hmm. Okay. Ang sarap pakinggan, no, kapag kinukuha natin ng libgos, ang lutong. Ang lutong, lutong, lutong. Ito. Ako. So, yun na nga. Nakakita tayo ng banakon. Sabi guys, sobrang takot ko guys kasi hinabol ako ng banakon. So ngayon, kukunin natin yung mushroom. Ito, ito. May ano to guys, may mushroom. Lah, tinatawag na libgos. Ito siya. Hi guys. Good morning. Grabe, lamig na umaga ngayon dito sa amin. Kasi palagi na lang umuulan guys. Parang may bagyo yata pero hindi naman yata, hindi yata tumama dito sa Pilipinas. Krrrk! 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 Pagkain ako ng aking mga alagang manok. Krrrk! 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 Okay, okay dyan. So, magtimpla ako ng mga pagkain. Krrrk! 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 Kulang.
Ayan guys, dito si Mama, dito sila natulog. Kasama itong mga aso. Hmm, ito si si Cooper, si Coco, at saka si Max. <laughs> Gapa, gapa, ano, nanilap. Nanilap, naglipsulip sa kuwang ka. Ayan sila guys. Ayan. Ay, ngayon pala, titignan ko doon sa gilid kung meron bang mushroom. Kasi kahapon nakakita ako ng mushroom. Ay, hindi pala ako nakakita si Papa. Tapos, kinuha ko kahapon. Niluto ko kahit kaunti lang siya guys. Pero ang sarap ng mushroom. Grabe. Namiss ko talaga kumain ng mushroom kasi uh, once a year yata tumubo itong mga mushroom. Ano? Once a year mo, no? Basta may kidlat month of August or September tutubo yung mga mushroom. Sa November, uh, sa October na uh, sa October or November tutubo yung mga mushroom din na tinatawag na uhong. Sa ngayon, libgos yung palaging tumubo ngayon. So titignan natin din sa gilid, baka meron pa tayo makita. Let's go! Tigas ah. Ang taas. Ang taas na ganyan. Ang aga niyang ano guys, ang aga niyang bumuka. Siguro madaling araw tong sumibol. Ito. Ang ganda pa. Fresh na fresh pa oh. Wala pa siyang uod. Kasi kapag matagal natin itong nakuha, inuuod siya. Ano? Mushroom. Ang tataas. Tataas ng kanyang paa. Oops. Guys, nag naghanap ako ng ibang mushroom. Nakakita din ako dito banda. Oh. Medyo madami-dami ito ito guys ba. Meron pa doon sa baba.
Sige, kunin natin. Kunin natin. Ito. Ito siya. Ito. Ito. At saka doon. Ito pa doon. Tapos mayroon pa doon sa baba. Ah. La. Oh, madami-dami to guys. Marami talaga tayo makain ngayon na mushroom. Ito pa yung iba. Oh. Hindi pa siya. Mukha. Mm. Puno yung plastic natin ngayon. Dito pa. Dito. Sa gilid. Yan. Ah. Ito muna. Kunin. Ah. Iga. Ah. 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 Andito ako. Ala, meron pa dito eh. Andun pa eh. Marami-rami talaga to guys pa. Lord. Baka may banako. Andun po. Guys, marami talaga guys. Swerte natin ngayon. Ano, marami pa. <laughs> Tahimik lang tayo. Dito pa. Ang sarap sa pakiramdam pag maglagay ng mushroom. Ah. Ah. Dito. Dami dito. Yung iba, hindi pa siya masyadong tumubo. Ah, mayroon pa doon sa baba. Ang dami doon sa baba, guys. <laughs> Ah. Ah. Ayan natin. Ito ah, dito pa. Meron pa doon. Ah. Punta nga ako sa baba. Tingnan ko pa baka meron akong maapakan dito ba. Punta ako dito sa baba. Ah. Ayan. Ayan, ayan. Ang dami dito, guys. Oh. Yung iba hindi pa siya sumibol. Ito siya. Kunin natin to. Oh. Dami. Daming mushroom. Ah. Hmm. Tingnan nyo, napula. Napuno talaga yung aking plastic. Napuno siya mushroom. Meron pa dito. Tigas. Tigas. Lutong. Thank you sa blessings, Lord. Blessing to God. I blessing to guys from God. Sarap nito, guys. Tingnan nyo. Sarap.
La, la, la. Ah. Dito. Ah. Dami dito. Ayan. Meron pa dito guys. Sa gilid. Ayan o. Ayan o. Tapos, dito pa banda. Meron pa talaga dito sa ilalim. Mm. Mm. Parang wala na.
Ano?
Agoy, kadami guys. Kadami guys.
Oo. Muso ba?
Ha?
Muso ba?
Wala. Tapit pa iso. Ta. Dami. Dami, dami, dami. Dami dito guys. Grabe guys. Tinglibgos na gid guys. Tinglibgos na gid. Ibton na to, ibton. Sa iyo ko, sa iyo kay maaga talaga akong gumising guys kay hanap ako ng mga libgos kasi kahapon nakakita ako ng libgos tapos may ano ba, dalugdog. May dalugdog kagabi. So kaya sabi ko sa sarili ko, bukas ng wala makon pa, bukas ng umaga may mga libgos talagang tutubo. Kaya ngayon, nakakuha na tayo ng libgos. Oh, pangalawang grupo na to. Ano, meron pa sa baba oh. Ito, meron pa dun oh. Ito po. Wait, lagay natin dyan. Eh. Diba? Meron, nadagan na sa baba po.
Ito, gusto na to? Ha?
Dagan na sa bubos oh. Ano boss? Ah, ay na. Nas kilid.
Oo.
<laughs>
Ito, gusto na to ba to?
Hmm?
Ito sa ako?
Katong kuan?
Ako ba yan?
Ay, ay.
Saga. Ah. Grabe guys, dami. Thank you Lord. Din kasi, din kasi kahapon, no? Hinabol ako ng banakon. Yung King Cobra guys, sobrang takbo ko guys. <laughs> Ewan ko, baka meron pa, baka andun pa yung King Cobra. Ano pa dito? Hmm. Ah, si Papa. Ah, ito. Nag nagkuha ng sako si Papa. Nagkuha siya ng sako. Hmm. Mm. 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 Tanda. At alagay. Lagay natin dyan. Meron pa dito. Lagay natin dito. Ito yung mga nakuhang mushroom. Ang dami. Oh. Mm. Mm-hmm. Ito pa. Dito pa. Mm-hmm. Ito malaki-laki ito dito. Mm-hmm. Oh. Oh. Meron pa ito sa baba guys. Punta natin doon sa baba. Doon sa pinaka baba. Kasi pagka may banakon ba. Ito. Ito. Ah, ito siya. Yung iba dito. Kahapon siguro to sumibol. Pero try pa rin natin bumaba. Kasi marami akong nakikita doon sa baba. Ay, konti ah, to. Ah, ito nga guys, nasa ilalim siya guys. Tignan nyo. Tignan nyo. Nasa ilalim talaga siya. Sa ilalim. Hmm. Ano ito? Nasa, nasa ilalim talaga siya. Tumubo. Ito. Ito pa. Oops. Ito. Ito. Malalaki yung mga ano. Mga mushroom. Ito pa. Ito. Nasa ilalim.
Ano pa yung iba? Nandito sa ilalim tumubo ang mga mushroom. Dati talaga guys, itong area na to, may mga mushroom talaga dito. Wala dito ba? Daming nakuha. <laughs> Tara pa, bayungan to di pa. Mushroom.